Ng Malacanang, ayon sa ating puting ahas, ay tugisin ang mga kapulisan. Lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful, okay, at maayos, walang gulo na Davao Rally noong nakaraang araw, 2 days, 3 days ago. Okay, January 28, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So inuutusan ngayon, ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, na ang instruction ni Liza Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa PCSO, kaya absent ngayon siya dyan sa hearing. May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung taga-DICT and PCSO na nagsabi na pwedeng dugasin ang, manipulahin ang mga makina. Ayan, kasi abala po sila, lalo na si Langka, si Robles, para pondohan. Okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo, mga palangga. Okay? Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Liza Ahas Araneta Smugs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila. Nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng inang babaeng ito? Sinasabi. So, sino ang mga kasabwat ni Liza Smugs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget, okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldy Co at itong si Langka sila, okay. Dalawa ang ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Liza na pondohan. Pondohan ang lahat kasama ang mainstream media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personalidad, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga. Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng PCSO, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin. Ako, natumba na, <laughs> you know? So gagawin ni Liza, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan.
Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng PCSO, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat. Lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan niyo pang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito. Ito po ang tawagin nating butod led ops. Kung may black ops, ito ay butod led ops kasi si Butod ang nangunguna at si Tambaluslos para sindakin ang ating mga kapulisan, sindakin tayong lahat para po tayo ay tumiklop. Lahat at manahimik na lang. Kaya maghanda-handa, lalo na nakarating sa akin, maghanda-handa daw si Attorney Glenn Chong kasama dito. Even lahat si Attorney Vic, si Spokes Harry Roque, maghanda-handa ka. Dahil gagawin nila lahat, gamitin nila lahat ang pera ng taong bayan para po sa ating lahat. At ang leader nito, okay, sa butod led op na ito, mga palangga, walang iba, isa pa, nadagdag dito ay si Bernard Peralta. Okay? Bernard Peralta ay kasama sa kanilang pang gigipit. Alam na natin na everyday nagigipit sila. Pero ito po, dahil galit na galit, okay? Miss Maharlika, dahil galit na galit sila kay Duterte ngayon at sa pamilyang Duterte, gagawin nila lahat. Yun ay utos ni Lisa Smugs, pa nga dito nakalagay, Lisa Butod Smugs, ay sisirain nila ang mga Duterte. And even men in uniform na lahat na nandoon sa Davao Rally. Okay? At ito po ay gagantihan nila isa-isa at sisirain nila ang mga taong ito at sisirain nila ang mga trabaho. Alright?